Magandang hapon mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong sanib puwersa ng dalawang magkakapatid na Duterte. Bumanat nga ho si Congressman Pulong Duterte laban po sa PI ng mga tambaluslos. At marami po siyang mga revelasyon na nalalaman ng maraming Pilipino. Napakagandang pagkakataon dahil sanib puwersa ang dalawang magkakapatid na Duterte na si Pulong at si Baste. Matindi ho ang response ng dalawa patungkol po sa PI ni Tamba. Pero bago ang lahat, pakinggan po muna natin ang balitang ito kung saan suportado rin ni Mayor Baste Duterte ang laban ng kanyang kuya na si Pulong Duterte.
Hindi sinasang-ayunan ni Davao City Representative Paolo Pulong Duterte ang tinatawag na People's Initiative para sa Charter Change. Ayon kay Congressman Duterte, hindi ito ang boses ng taong bayan, kundi ng iilan lamang na nais manatili sa kapangyarihan. Nakarating daw kasi sa kanya ang balitang pinapangunahan ni PBA Party List Representative Margarita Migs Nograles ang pangangalap ng pirma sa Davao City. Kaugnay nito ay pinagbigay alam naman ni Cong Pulong sa publiko na tinanggalan ng liderato ng Kamara ng 2 bilyong piso mula sa NEP budget ang kanyang distrito at nag-iwan lamang ng 500 milyong piso para sa taong ito. Nakarating din aniya sa kanyang impormasyon na may mga senador na pinipigilang maglaan ng proyekto sa kanyang distrito. Pero giit ni Duterte, hindi naman siya mamamatay sa gutom sakalit kunin ang kanyang budget. Aniya, ang kanyang mga kababayan na bumoto kay Pangulong Bongbong Marcos ang kawawa sa sitwasyong ito. Aniya, nananahimik siya ng ilang buwan upang hindi maapektuhan ng maruming politika ng House of Representatives ang kanyang mga kababayan sa Davao City. Samantala, hinikayat naman nito ang mga Dabawenyo na huwag ipagbenta ang kanilang kaluluwa sa halagang 100 piso o 10,000 piso kapalit ng kanilang mga pirma. Sa huli, inihayag nitong choice pa rin ng mga Dabawenyo kung nais itong sumunod sa kapahamakan ng taong pinasaringan nitong nagmamagaling sa Kongreso. Kaugnay nito, nagpahayag rin ng kanyang pagkadismaya ukol sa usapin si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa isang post na nagsasabing ganyan nga ang politika nila, magbibigay pero sisingilin ka rin ng bayad hanggang sa iyong mga apo.
Matatandaan na ang proseso ng People's Initiative ay nakasaad sa Republic Act 6735 o Initiative and Referendum Act. Ayon sa RA 6735, maaaring mag-propose ng pagbabago sa konstitusyon ng publiko sa pamamagitan ng petisyon na pinirmahan ng aabot sa 12% ng kabuuang bilang ng rehistradong botante. Una na ngang inihayag ni House Speaker Martin Romualdez noong Disyembre na isusulong ng House of Representatives ang pagsusulat muli ng ilang bahagi ng konstitusyon ngayong taon na nakatuon sa mga pagbabago sa mga probisyong pang-ekonomiya na nagbabawal sa dayuhang pagmamay-ari. Sa ngayon ay wala pang pahayag na inilabas ang Palasyo o Kamara ukol sa pahayag na ito ni Congressman Duterte. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, ito si Hannah Jane Sancho, SMNI News.
Okay mga kabisdak. So ngayon, gusto ko lang ulitin na basahin yung binabasa ng reporter ng SMNI. Yung komento, yung post ni Sebastian Duterte, itong si Mayor Baste. Kasi hindi po niya tinuloy yung pinakadulo ng post ni Mayor Baste Duterte. At least nalaman na ho natin na suportado ni Baste itong kuya niya na si Pulong Duterte laban sa PI ni Tamba. Pero yung dulo ho kasi hindi binasa ng reporter. Ano nga ba yung laman ng dulo? O narito po, basahin ko po. Siguro hindi lang gustong basahin ng reporter, pero para walang bias, mas maganda basahin natin lahat para malaman natin kung ano ang tunay na pagkatao ng mga Duterte. Dahil kilala naman ho natin sila na kamay na bakal. Ito po yung binasa ng reporter ng SMNI. Hindi itinuloy sa dulo. Eh, itutuloy natin. Ayon po sa isang Sebastian Duterte FB post, Bisaya ho ito ha, ana gyud ng politika nila. Muhatag pero singlon pod kag bayad. Hantod sa imong mga apo, digasting. Kini mo. <laughs> Ano yan? Dirty finger ho yan. Ayan po yung binasa ng reporter ng SMNI, translate lang ho sa Tagalog. Ganun daw talaga ang politika, namimigay ng pira. Pero sisingilin ka ng bayad hanggat sa kapu-apuhan ninyo. Kaya hito kayo, dirty finger po. Matindi po yung berada ni Mayor Baste Duterte. Kita mo naman yung tatak Duterte kay Baste at kay Pulong. Ngayon, ito pa yung response ni Mayor Baste. Ay, alam ko, sanib pwersa na ho ito. Sila ni Congressman Pulong Duterte. Itong sinasabi ni Kong Pulong na Dabawenyos are not for sale, nako, napuno po ang kalye ng Davao City ng mga streamer na may nakalagay na Dabawenyos are not for sale. Tingnan ho natin kung kaya ba talaga ninyo ang mga Duterte. Narito po yung post na yan, napakalat-kalat ho ngayon sa social media. Ayan po, galing po yan sa FB page ng Age Davao. Napuno ho ang mga kalye ngayon sa Davao City ng mga streamer. Malalaking streamer pa ho na may nakalagay na Dabawenyos are not for sale. Alam niyo po mga kababayan ko, itong sentimiento ng dalawang magkakapatid na Duterte, ito ay patunay kung gaano po nila kamahal ang bayan, kung gaano po nila kamahal ang kanilang mga constituent diyan sa Davao. Ito yung mga kailangan nating mga leader eh. Yung mga hindi takot na kapag nagsalita ay ginagawa. O tingnan nyo, dinaan lang ni Pulong Duterte iyong FB post na Dabawenyos are not for sale. Pero ito, dinaan na talaga sa kalye ng Davao City. Ito ay patunay na nagpapakita po ang dalawa ng kanilang angas, ng kanilang tapang, ng kanilang puwersa laban sa mga nagsusulong ng PI ni Tamba. Kakayanin kaya ng Team Budol itong puwersa ng dalawa? Ito yung kaabang-abang sa mga Duterte. At ano kaya ang damdamin ni Vice President Inday Sara dito na yung dalawa niyang kapatid hito na mukhang naguhurumintado na dahil sa PI ni Tamba? At ano kaya ang saloobin ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na iyong mga anak niyang lalaki nagpakita na ho ng puwersa na kaya nilang ipagtanggol ang kanilang mga constituent, ang mga Pilipino, ang mga Dabawenyos? Ang sarap no, sumuporta sa mga Duterte dahil totoong tao sila. Pag nagbitaw ng salita, tiyak na may kasamang gawa.